Mestjet vs Arsay, Filipino script para dubbing Mestjet laban kay Arsay. Ang mata ng paghihiganti laban sa bulong ng ilalim ng mundo. Sino ang mananalo sa isang labanan ng buhay at kamatayan? Si Mestjet ay isang bihira at madalas na hindi napapansing puwersa sa mitolohiyang Kemetic. Kinakatawan niya ang banal na galit, apoy, bagyo, at hustisyang solar. Si Arsay ay isang hindi kilalang diyosa ng ilalim ng mundo mula sa mitolohiyang Kananyo, kaugnay ng kamatayan at paghatol. Isang labanan ito ng galit ng araw laban sa dahan-dahang pagkabulok. Si Mestjet ang katauhan ng galit. Kaya niyang lumikha ng solar flares, kontrolin ang bagyo, at sunugin ang buong larangan ng labanan. Kaya niyang magbago ng anyo, ahas o leon, depende sa pangangailangan. Ngunit ang kanyang kahinaan ay ang pagiging emosyonal. Si Arsay ang reyna ng mga mababang mundo. Siya ang katahimikan, ang pagkabulok, ang malamig na kamatayan. Pinamumunuan niya ang mga espiritu ng patay. At kaya niyang gawing bato ang mga buhay sa pamamagitan ng takot. Hindi siya lumalaban ng harapan. Siya'y unti-unting sumisira. Si Mestjet ay isang mandirigmang nagliliyab, winawasak ang mga hukbo at sinusunog ang mga lungsod. Si Arsay ay kumikilos sa anino. Kinakain niya ang loob. Pinapahina. Pinapalubog. Sa tibay, si Mestjet ang panalo. Kaya niyang tiisin ang mga atakeng makalangit, ngunit maaaring masunog sa sariling lakas. Si Arsay ay mahirap tamaan, espiritual, malabo. Ngunit mahina kapag nabuksan ang harang sa pagitan ng mga mundo. Si Mestjet ang lakas ng araw. Apoy na hindi mapipigilan. Si Arsay ay may kontrol sa pagkabulok ng kaluluwa. Ito'y sagupaan ng liwanag kontra kamatayan. Si Arsay ay mapagmatyag. Dinadala niya ang mga kalaban sa isang huwad na katahimikan. At saka siya sumasagupa. Ngunit si Mestjet, siya ang unos. Mainit. Walang kontrol. Isang puwersa ng banal na galit. Ang kanyang galit, ang kanyang sandata, at ang kanyang kahinaan. Si Arsay ay disiplinado. Ngunit kapag naitulak sa hangganan, sumasabog din siya. At sinisira ang lahat. Pero mahina siya sa liwanag ng araw. Sa isang patag at neutral na labanan, malapit ang laban. Pero dahil sa pagiging mapanira at mabilis ni Mestjet, may lamang siya. Sa 70% ng mga pagkakataon, si Mestjet ang panalo. Si Arsay ay ang tahimik na lamig ng kamatayan. Si Mestjet ang pagsabog ng araw. Ang apoy na sumisigaw. Ang unos na tumutupok sa lahat. Isa ay bumubulong. Ang isa sumisigaw.